Magandang umaga sa ating lahat. Uh, babati muna ako sa ating mga kababayan sa magandang hap, magandang umaga, at sa Bisaya ay maayong buntag, at sa Mindanao ay assalamualaikum. Uh, ngayon, nandito, naglagay po ako ng uh, baldi o timba, what do you call this? Planggana, para magdi-detox po ako. Meron po ako ditong hawak na Japan Detox. Uh, lalagyan ko ng dalawang sachet para, kaso mainit yung tubig, nilagyan ko ng asin. Ang detox, sabi ng Japan Detox ay uh, nakapagpaluwag ng mga ugat, maalis yung dia- uh, diabetes at yung varicose, uh, any arthritis. Kaya bagamat wala pang wala namang ano ito, walang sponsored galing sa Japan Detox, ay pinapakita ko sa inyo na ito ang aking ginagamit. Kailangan gagawa ako ng paraan na gagaling ako. Hindi pwede yung aasa na lang tayo sa doktor. Kasi ang doktor eh, nagbibigay ng gamot na synthetic. Ito naman eh herbal detox. Eh, hindi naman to nalalayo sa punta ka ng tabing dagat at bumabad ka doon o magbabad ka doon sa sa dagat. Eh, eh wala, malayo ang dagat dito, kaya ito na lang herbal detox ng galing Japan. So ilagay ko muna ito dito dahil mainit pa yung ano, mainit yung mainit yung planggana. So dito, hindi ko basta mailapag dahil mainit. Uh, at least maibabad ko yung aking paa sa loob ng isang oras. Uh, hindi lang yung matanggal yung arthritis, ang diabetes, ang uh, Tawag nito, varicose. Eh, siyempre pati yung kuko natin ito, malilinis nito, no? Mamaya magpuputol ako ng kuko. Ah, sobrang ang tubig na ininit, nilagyan ko ng asin, eh talagang matagal uh, uh, lumamig. Sobrang init. Okay mga kababayan, um, kung mayroon kang lang pera, isubukan na lang natin din na gumamit nito. Hinintay muna natin, medyo mainit. Uh, subukan natin. Hindi natin alam kung magaling ito. Ang mahalaga, sinubukan natin. Gagawa tayo ng paraan na tayo ay gagaling. No? Yung iba, pag walang pera, punta sa dagat, uh, mag magbabad sa dagat para gumaling. Pag wala naman ako sinabing may pera ako kasi malayo ako sa dagat, kaya ito na lang. Uh, at dito sa Japan Detox ay hindi mo maintindihan yung level nila dahil puro ano to, puro salitang Hapon. Pero ang may promo nito sa YouTube, eh, di, sige, subukan ko. Para lang gumaling, para mahirap yung may sakit. Mahirap yung may sakit. Ngayon, ah, uh, mangyari kung bakit ako nagsasuffer ng ganito dahil sa nagkaroon ako ng abscess. Ibig sabihin ng abscess, may nana ako sa utak. Ayan. Okay. Subukan natin kung kaya na ng paa ko. Doon sa may mga karamdaman, subukan nyo ito. Uh, gumamit nito baka sakali, lalo pag may mga arthritis, rayuma, subukan lang, wala namang masama. Eh, ako din, sinubukan ko lang din. Eh, hindi ko alam kung ano. Eh, sana napapanood ito ng Japan Detox para bigyan ako ng sponsor. Diba? Japan Detox, mag, nag-i-sponsor po kayo doon sa ano eh, sa YouTube eh. Eh, yun lang, nakababad lang yung parang ano lang eh, uh, robot. Eh ngayon, actual, maiba man lang ang ano. Ayan po.
Hindi pa hindi pa kaya ng aking paa yung ano, init ng ano, kasi ininit ko yung tubig dahil uh, para yan. Sobrang init talaga. Ma, ano, nainit pa ang ano, ang tubig. Nakakalakad naman ako ng kaya lang dahan-dahan, konti lang. Nakakalakad naman ako. Uh, paki subscribe naman po sa aking channel, Edgardo Gases. At dahil ito ay patungkol sa health, siguro maraming nakaka-relate nito, lalo na maraming kahapon nandoon ako sa hospital. Grabing dami ang mga tao doon. Ang dami palang nagkakasakit. Ang dami talaga, maging sa emergency. Talagang, so, uso na ngayon ang sakit, kaya iwasan natin na magkasakit. Yun ang maipayo ko sa inyo, na hanggat maaari, ano bang pwedeng gawin? Kaya tulad niya, no, um, patuloy akong umiinom ng luyang dilaw at malunggay. Pinapatuyo ko at nilalaga ko at ginagawa ko tsaa. Eh, para-paraan lang para gumaling kaysa yung wala kang ginagawang remedy sa iyong unang-una sa iyong sarili at sa iyong sakit, dahil nga meron kasabihan, huwag mong bibibihin ang iyong sakit. Oh, hindi ko naman sinabing papatayin. <laughs> Eh, ganun po. Uh, ang lahat ng tao ay nakakaranas ng sakit. Lalo pag nag-edad ka ng forty, fifty, sixty, eighty, talagang at pagdating mo ng eighty, may posibilidad lilisan ka na. Sabagay, lahat ng tao namamatay at wala mang sinong makapagpadagdag ng buhay ng tao kung hindi ang Diyos lamang. Katulad ko, survivor po ako sa sa brain abscess. Brain abscess, ibig sabihin, uh, nana sa utak. Uh, dahil eh, dapat, sabi ng doktor sa akin, magpa-opera ako dahil hindi ako pwedeng habang buhay na gumagamit ng gamot na ini-inject, no? Sabi naman ng isang doktor, pumunta sa akin, tinanong kung ilang taon na ako, sabi ko, sixty-two. Sabi niya, huwag ka nang magpa-opera dahil matanda ka naman. Kaya doon nalito ako. And maliban doon, ayoko talaga magpa-opera dahil nung panahon na may sakit ako, sa katabi ko ng bed, ano eh, isang linggo kong isang katabi, namatay dahil sa kirot. Sobrang kirot ang kanyang nararamdaman. Uh, sigaw siya ng sigaw sa tabi. Hindi ako makakatulog, sigaw siya ng sigaw dahil sa sobrang kirot. Wala namang hemorrhage, pero parang meron ding infection. Pero ito yung maiwasan kapag ikaw ay mayroon kang abscess or tumor uh, sa iyong utak. Kung po pwede, huwag ka na lang magpa-opera. Medyo hahaba pa ang buhay mo. Kaysa kung magpa-opera ka, pero mo yung ulo mo babasagin, tapos ibabalik, i-stapleran. Eh, bagamat walang sakit, dahil meron kang anesthesia, pero pagkatapos nung mawala yung anesthesia, doon papasok yung kirot. No? Yan ang iwasan natin na ano. At paalaala ko, uh, sinabi sa akin ng doktor, nagpapamanicure ka ba? Sabi ko, oo. Nakaranas nga ako na ang aking kuko ay namaga dahil sa ingrown. Eh, mga ilang buwan din yun, mga dalawang buwan kong iniinda yung, yung pamamaga at pagkikirot. Sabi niya, may posibilidad na umakyat yung infection sa paa. Pero hindi ko alam, ang doktor lang ang nakakaalam. Ngayon, sabi naman niya, baka bulok ang ngipin mo, yun din ang sanhi na kung bakit uh, na, na umakyat yung, subukan natin dito, umakyat yung ano, infection sa utak ko. Pero ang mai-advise ko sa atin, kung pwede, huwag nang magpa opera. Dahil pagkatapos maalis yung anesthesia, doon papasok yung sobrang kirot. Uh, hindi lang makirot, maaring matrauma ka, maaring may infection ka. Hindi ko naman kinakalaban ang doktor sa hospital, pero payo ko lang sa inyo. At nasa inyo naman yun ang decision kung gusto niyo sundin. Subukan natin kung ano, kaya na, kaya na. Kaya na siya i-ano. Ayan po. Ah, sobrang init talaga. Dahil kahit ang ano, ang ang init kapag ang tubig kapag ininit mo at yung paa ko kasi medyo malamig. Malamig ito kaya dam, naramdaman ko yung init. Eh, importante maibabad ko sa may asin. Ayan po. Kailangan akong gumaling kasi kapag ano, marami akong ginagawa, eh kailangan kong, okay lang sana kung meron akong supply sa mga anak ko, yung bang bigas, ulam, gulay. Eh kaso, style Amerika kami. Bahala ka sa buhay mo. Eh, sa Amerika, pag may sakit, eh, ang mga anak, eh, yung iba tumutulong, yung iba hindi. So, ang buhay namin parang nasa style Amerika. Problema mo, problema mo yan. Kasi sa Amerika, walang katulong-katulong, walang, ano, eh, sa bagay, tinulungan naman ako ng una, pero ngayon na medyo nasa convalescent period na ako, kailangan I have to do something for myself na talagang tuluyan na gumaling ako. Sabi ng kaibigan ko, sobrang, sobrang namang lakas mo sa Panginoon, eh, dapat, dahil nga may nana ka sa utak, namatay ka na. Eh, sabi ko naman, kung ginusto ng Diyos na magpahinga ako, okay lang naman din sa akin. Uh, ang tao, hindi ka pwedeng mamili kung gusto mo sa langit o sa impyerno. Uh, pero ayaw ko naman din magbuhat ng sariling bangko na sasabihin ko mabait ako. Sabihin na lang natin, balance lang. Meron akong katarantaduhan, meron din akong kabaitan. At ang Diyos na ang nakakaalam doon kung anong pwede na gawin niya sa akin.
Kasi siya man lang yung King of Mercy. Siya man lang yun. Eh, pero, uh, nanalangin ako na patawarin ako sa anumang bagay na aking pagsasalansang o pagkakasala o anuman yun. Ibabad ko na. Medyo malamig na. Yan, ibabad siya. Mga isang oras, ibabad ko siya. Uh, mainit pa talaga. Ah, mainit pa talaga. Ngayon, pag binabad ko yung aking paa sa mainit na tubig na may kasamang detox, ay umaakyat yung init sa paa ko, paakyat ito sa aking tuhod. Eh, kasi mainit eh, kaya ano. Yan. Pero mamaya lalamig na rin ito. Ayan po. Eh, dapat maraming manonood sa mga tao na wala pang sakit para makarelate kayo at maalalahanan kayo na mahirap magkasakit. Ayan. Mahirap magkasakit. Kaya iwasan natin. Sabi nga ni John Lloyd, ingat. Mag-ingat tayo. Pero kahit mag-ingat tayo, kung hindi ka man magkakasakit, merong problemang ibang ibibigay sa iyo ng Panginoon Diyos. Dadaan tayo sa pagsubok. Meron akong kaibigan, uh, wala siyang sakit, pero dinimanda siya. Problema pa rin yun. Yun namang isa, wala nga nga siyang sakit, pero halos magpakamatay dahil nire-rape. Mga ganon. So lahat tayo, bawat isa sa atin, may tinatawag na pagsubok sa buhay. So ito yung pagsubok ko. Ito yung pinaranas sa akin ng Diyos. Eh, sakit. Uh, sa awa ng Diyos, pag ako ay bumibiyahe nung araw, hindi ako na-hold up at hindi ako nasaksak. Yung iba naman, walang sakit pero nabubundol ng sasakyan. At merong nasasaksak sa daan, nakursunadahan. Kanya-kanya lang tayo ng ano, problema sa buhay. Ayan, binabad ko na. Kaya ko, kaya ko na yung init. Hanggang mamaya, mga isang oras, ibabad ko siya.
At mamaya, lilinisan ko yung kuko kasi humahaba na rin. Ayan po. Ayan. Babad lang. Yung iba, pumupunta sa, pag may pera, yung iba, pumupunta sa hot spring. Eh, doon sila magbabad. Magastos yon. Dahil, uh, una, kung nandito ka sa Maynila, bibiyahe ka sa Laguna, sa Pansol, eh, gagastos ka ng sasakyan, gasolina, plus yung baon. Ngayon, may entrance pa. O, eh, okay lang yon sa mga taong nasa middle class. Eh ako, oh, mahirap lang, kaya dito na lang ako sa bahay. At malaking katipiran po ito. Ngayon, kung hindi naman din araw-araw ikaw nasa hot spring, eh, yung iba naman pumupunta sa probinsya, doon nagpapagaling. Dahil sa probinsya, meron doong bulkan na naglalabas ng mainit na tubig sa bandang baba at doon sila nagbababad. Eh, gumagaling din yata. Ewan ko, hindi ko ako sigurado kung anong relevant doon na pangyayari. Yan. Medyo malamig na. Yan, ibabad lang ng ganito. Yan. Hindi, oh, ang pagbabad babad natin, hindi lang hindi lang binabad mo dahil may sakit ka sa nana sa utak, hindi lang yon. Kung mayroon kang varicose, mayroon kang arthritis sa paa, mayroon kang diabetes, uh, marami naman. At sabi ng advertisement ng detox, eh, ang ating paa daw ay parang parang kambal ng puso. Dahil pag ang, ang paa natin na ibabad mo sa mainit, umaakyat ang init dito sa tuhod hanggang sa ulo. Ayan po. Nilagyan ko to ng asin dahil sa para kunwari, nasa dagat din po ako. Wala namang sinabi yung detox na lagyan ng asin, pero nilagyan ko kasi eh, yun din ang mga kasabihan ng mga matatanda na pag nag-init ng tubig, lagyan ng asin at gagaling ka sa iyong karamdaman. Pero, ayan po. Ngayon, since uh, ang tubig ay nasa planggana lang, ang gagawin ko, ipaakyat ko sa aking tuhod para yung tubig abot dito hanggang tuhod.
Kaya pa naman eh. Kaya na yung init. Yan po. Lipat natin sa kabila. Kapag pasmado din yung paa mo, lalo na yung sa mga driver, eh, kailangan pwedeng mong gawin. Oh, ang daming driver sa buong Pilipinas. Eh, pag, alam mo, kapag ang tao nagda-drive, napansin ko, may kaibigan ako, uh, driver siya. Nakita ko yung binti niya ay may varicose. Eh, siguro dahil habang nagda-drive siya at papunta sa beach, eh, naligo, eh, pagod ang paa, eh, nagkaroon siya ng varicose. Meron akong kaibigan naman na nagda-drive ng jeep at bata pa yon, mga edad twenty-five yata, driver siya ng Crame papasok. Eh, namatay. Nauna pa siya sa lola niya dahil sa uh, maaring uh, napasma yung paa niya dahil uh, naliligo siya pagkatapos niya mag-drive dahil nga ma mapawis, malagkit. Kaya yung mga ganong bagay, pwede kang magpakulo ng tubig, huwag mo na hintayin na kumulo, yung maligamgam, yun na lang ipunas. Siyempre, malagkit ang katawan mo, punas mo yun para hindi ka mapasma. Iwasan mo yun. Ito ah, hindi, hindi ako maka, hindi ako maka ano, makayuko. Tiisin ko na lang. Dahil maliban sa may nana ako sa utak, masakit ang aking likod, masakit din ang aking balakang, eh, parang ganun talaga. Hindi uso na yan. Mapapanood mo sa YouTube na ang mga tanong ng mga doktor, masakit ba yung paa mo? Masakit ba yung tuhod mo? Masakit ba yung balakang mo? Masakit ang likod? Masakit ang iyong leeg? Eh, parang bunch of prey na, parang sama-sama na yung karamdaman. Eh, yun ang nangyayari sa akin. Pero mabait ang Diyos. Ang mahalaga, uh, buhay pa ako. Di ba? Buhay pa. Yung iba, pag nagkasakit, one time lang. Pag inatake, dead ball agad.
Kapatid na sakit, ang aking paa, dahil nakaranas po ako ng, meron po akong komplikasyon na uh, diabetic neuropathy, kaya ay nagkaroon ng discoloration yung paa ko, parang naiipon yung dugo dito. Dito naiipon yung dugo. Nakikita ba? Naiipon ba yung dugo? Yan po. Ah... Uh, Mabuti nga kamo sa akin dahil sa hindi talaga kulay itim. Parang pasa, pasa. Ito, ganito lang. Light lang. Pero yung ibang nakita ko, maitim. Hanggang dito, maitim sa binti. Sa akin, light lang. Oh. So, ibig sabihin, light lang yung pagkakasakit ko. Di ba? Ayan po. Oh. Ayan. Titingnan ko sa kabila. Ayan po. Ayan po. Oh. So, iwasan natin na tayo ay magkasakit. Dahil kapag tayo nagkasakit, ay makakaranas po tayo ng hindi magandang karanasan. Dahil sa pag tayo nagkasakit, hindi lang sakit ang maranasan mo, sakit din sa bulsa. Eh, gagastos ka, pati yung mga tao mo kasama sa bahay ay maabala. So, paano maiwasan? Kailangan proper diet at kailangan uh, iwasan natin yung mga bagay katulad halimbawa ng mga soft drinks. Pero ako hindi ako umiiwas, minsan tumitikim ako. Dahil minsan namimiss ko yung soft drinks.